Ito na po yung sumpa lumabas. Yan, Gis. Matindi po yan. Dahil yan ay nagbibigay ng mga masasamang bisyo at mabilis na pag-atake sa inyo ng kamalasan. Kaya mainam na masukdulan na agad ito o matapos itong isang mangkukulam, barang. Mainam na ito ay gumagala sa inyong kapamahayan. Dahil ito ay isang tao ang gumagawa nito sa inyo. At siya po ay mahirap hanapin. Ayan. Bubunot tayo ng... Ayan, nakabunot na pala tayo. Bali, ilan ba yung barahang yan? Apat, ano ho? Dito naman po sa 9, mainam po ito sa kinakailangan yung sugal. Pero mainam rin po siya pagdating sa kabuhayan. Mapagmahal sa pamilya, maasikaso, mabait. At tinataglay po ang gusto ng kapayapaan. Kumbaga gusto nyo magtagumpay agad sa buhay. Yan. Ang 4, yun nga po, naulit ko, ang 4 ay isa sa mga pagbabago. Pero ang pagbabagong yun ay maaring lumala. Dahil yung pagbabago mangyayari sa inyo ay isang bisyo o isang sugal. Ayan. Yan po ang pagbabago dahil ang mga nariyan na gabay ay mga malalakas po. Yan po yan sa 4. Kaya kailangan po maging alisto sa lahat ng lakad. Hindi man kayo gumagawa ng mga kung anumang bagay na ikakasama para sa pamilya. Pero mahirap pong iwasan itong queen na to.
Yan pong 4, isa po yan sa matinding mga pagsubok, pang-akit, tukso. Yan po yung mga pagbabago ngayon.
Yan, medyo malayo na rin po ulit. Ayan. Pero ito, malalapit po itong queen sa inyo dahil yan po lagi yung nakikita ko sa baraha nyo. Itong Diyos, lagi nariyan po yan. Kaya
yan pong Diyos, isa yan sa mga pamilya ng mga elemento. Isa sa gumugulo sa buhay nyo at gumugulo sa lahat ng mga pinapangarap nyo. Sa Diyos po, nariyan na ang lahat ng salot, sakit,
at mga matitinding pagsubok, kaya kailangan nyo maghanda palagi. Sa nakikita ko po sa barahang ito, may mga pagbabago na namang nagaganap sa inyong buhay. Yung hindi kayo masyadong ginaganahan sa mga pagkain at hindi na rin kayo makatulog, pati sa mga gamit na papabayaan nyo. Kaya mainam na manumbalik po yung pananalig nyo sa Panginoon Diyos. Ganoon na rin po sa ating mga gamit, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Dahil po dito sa mabubunot po natin ang baraha, maaring may swerte kayong matagpuan at tagumpay. Mangyayari po yan kung hindi nyo po isusuko ang inyong mga katatagan. Kaya kailangan maging matatag at mananampalataya sa Panginoon Diyos. Ganun na rin po sa inyong buong pamilya. Ganun din po yan sa Gis, pamilya, pamilya ng kasamaan. Yan po ang kumakalaban sa inyo. Ang Queen naman, isa po sa malakas nyong gabay sana. Kaso lang, kung hindi nyo mapapagtagumpayan ito, ito rin po yung Queen o isang mangkukulam na kumakalaban po sa inyo. Pero ang gabay nyo po ay isa sa malakas. Yun nga lang, meron pong katapat ang mga bawat gabay ninyo. Ang mga kalaban na kumakalaban po sa inyo dahil po sa nagkaroon kayo ng gamit. So dito bubuklatin na po natin ito.
Abangan po sa sunod ang tarot card. Tatlo po na tarot card ito.